What's up, mga kadudes? Welcome back sa ato ang uh, vlog tonight, no? So kauban nato ang ato ang nailan nga migo.
Yes. Idol Dodz. Yes. Ako ang inyong isa ka Idol Dodz, no? Salamat, salamat Idol Dodz.
Mm.
Ah, uh, face to face mi ha, uh, karon come to kami karon uh, makipaghinabi sa mga kung doon na mo'y mga doon na mo'y mga gusto ipa-advise, patambag mga Idol Dodz.
Oo, oo.
Gusto magpatambag.
Oo.
Free mi mga mga ka-Idol Dodz.
Oh, pero mostly gud no sa mga panahon karon uban nato mga kaigsuonan, no, naagay mga suliranin sa ilang uh, pangin kinabuhi, no?
Hmm. Oh, tinuod na idol. Dili na mawala basta naa ta sa ibabaw sa kalibutan ng kinabuhi. Naa ginay problema nga kambal, di ba?
Oo, tama, oo, tama gyud ka.
Oo.
So naman tay kuan Brad uh, Brad Dudes, no? Uh, ato ang natay sender karon, Idol Dudes, no?
Idol.
Nga nag nangayo siya tambag ano, uh, of course kay ikaw uh, ready man ta kanunay, no?
Oo. Unsa man na, unsa man na?
Sa ato ang mga manag-iya nga uh, question o komentaryo o comment comment sa sa ingani nga pamaagi.
Yes. Oh.
So, are you ready?
Ready na kaayo. Kay kana ah kita free lang ta nga magtambag, dili ta magpabayad. So kung naa man tay ginagmay nga dili satisfy ang ila atong matambag, pasensyahan, pas uh, mga lang pud pasensya.
Mm. Oh.
Basta kami buhaton nami para buhaton namo para makatambag mi sa inyo mga idol.
Oh. Okay, okay. Salamat, mga idol. Idol Gerson. Idol Dudes. So, naay nag-send ka na to, uh, ganina ra gyud ni, no, si uh, di, pwede ba to i-mention o dili na lang?
Mm. Ah, ayaw lang sa kay makuan.
Oh, sige, so ato na lang ni ali, alias, no.
Ma-safety na to yang Ah, si Idol Dodz lang gyapon.
Idol Dudes Japon, no.
Oh, ay.
Sige, so nag nangaisag pa uh, advice, no, nga gumikan sa iyang pangidaron karon Brad, uh, Brad Dudes, no, nga edad na siya thirty-seven pero
Mm. Uy. Mm, murag lapas-lapas sa kalendar, idol.
oh, murang nabalakan na siya ba kayo wala pa siya naminyo.
Mm. Mm. Uy. Mo ba? Sige, oh.
Unya karon naman siya nagustuhan ron pero mga single mom na.
Iyi.
Unsa may ta, unsa may maayo ana, uh, Idol Dudes, nga ang tambag ana?
Unsa gusto na sa magminyo?
Gusto na siya maminyo pero dito man siya mo mutam mo ma, ma
Para maminyo siya, ay, single mom na lang iyang gusto.
Oh, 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 para makaminyo na lang daw siya. Ano sa mato niya, para makaminyo na lang ko, manguyab na lang ko single mom kay uslaman wala may mo makakuan sa kuag mga dalaga.
Mm. Mm.
Unsa may maayo nato tambag ana?
May patanaw ko sa profile. Gwapo man ni idol. Gwapo man eh.
Mga wa ko mga taas ilong, no?
Oo, taas og ilong.
Mistiso gurang
Kini, gwapo, gwapo man sa pa na usong tawa. Kasi joke lang mga idol ha.
<laughs>
Pero itsuraan siya.
Ah, suraan sa no, at, at ya maayo po barog, taas po.
Pero ang pangutana, oh, basta lalaki man ka, di mo si di man ka ni bakla.
Matso. Oh, nag nagduwa-duwa po ko uh, uh, Idol Dodz kung ba man unsa ba.
Mm. Pero matso man, no?
Oh, matso.
Matso. Oh. Sige, sige mga ka-idol. <laughs> Sige, ani mga ka-idol ha.
Ah, okay, okay.
Ah, kini nga mong matambag, ah, dala ni lingaw-lingaw mga ka-idol.
Hmm, lingaw-lingaw na no?
Tungod kay di man may mga panggiitan nga mga magtatambag, no?
Oo, tama. Oh.
So ang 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 problema ni nga isa na to ka-idol nga thirty city na ang iyang edad.
thirty-seven idol.
Tapos oo, ta thirty city na yung edad tapos wala pa gid siya naminyo.
Wala pa gyud siya ng menu idol.
Hmm.
Naguna-una lagi siya nga single mom na lang gyud daw.
Hmm. Lahi ra ba niyang uban idol kay ug mo lapas sa kalendar hingalan kag laon.
Hmm. Ay, ay, kap.
Kasi gingan na naglaon.
Basta ginasundog ng guro siya, murag gina-force siya sa mga silingan ba?
Oo, oo, ginasundog na, oo. Oo. Kunya ang uban pod kay ingnon pod nga mo ning wala nagminyo kay pisot.
Hmm. Base po na idol, possible, no?
Hmm, pasi
Possible po, murag alanganin po sa mga uyab kay pisot, no?
Oo, oo.
Ba
<laughs> Pasensya na mga idol ah.
oh, uh, pasensya na kayo, idol.
Ah, pasensya na mga idol pero mo na oh, mo na real talk na mga idol.
Tingali, tingali, no? Possible, possible, no? Oo.
Real talk na nga mahadlok siya mo pinyo kay palos.
Oh.
Palos pa, oh, palos, oh, palos ba nang pisot.
Palos, ay, ay, ka palos pag ay. Oh. Wa pa gigunting. Unsa ba ano palos, no?
Oh, wala pa wala pa nagunting ba. So mo nang siguro sa ang mo pa ni real talk na mga mga kadods ha.
Oh, mga real.
Pero uh, tambag tiaw ni mga mga idol ha.
Mm, oo.
Ah, kung kung unsa may kung unsa may gusto nimo karon, kung kung kami ni una jud ka karon.
Oh, pero aning sige uh, Idol Dodz, depend basi depende rin sa iyang sitwasyon sa iyang kuan.
Mm.
Kung basi na kuan siya siya sa iyang sarili ba, urag na conscious siya or kanang murag kuan siya inferior siya sa iyang sarili.
Conscious, no? Unsa ba? Unsa ba? Oo. Mm. Pero sa tinuod idol, ang ang thirty city nga edad idol, idol no.
Mm. No.
Bata pa na.
Bata pa na siya.
Bata pa na kayo idol.
Barog pa kayo na, barog pa kayo.
Oh, barog pa kayo na. Idol, ayaw kabalaga sa imong edad no.
Oh.
Kay mintas buhi pa ka may pag-asa. Mm, idol.
Tama. Oh.
So oo, oh, oh.
Sabang may buhay, may pag-asa pa. Oh.
I-establish lang nimo imong kaugalingon, basig na may kulang sa imo idol, no?
Oh, possible na may kulang na siguro unsa ba?
Idol, oo, may basig may kulang siya ba. Kay ngano man nga walay oh, oh, oh.
Ay lang ayaw lang tong may wala ka na tuli.
Pa possible real talk maguna kasagaran maguna mga idol.
<laughs> Possible re oh, oh sagaran mo.
Oh, mahadlok ko, mahadlok ko video kasi makita ang akong kuan ba private part niya. Wala para ba niya na palos.
Oh, basta discourage no.
Oh, discourage ang iyang asawa ba or kuan.
Oh, discourage.
Pero kung tinuod nga gugma mga idol, di siguro ma-discourage, isikreto na lang ninyo.
Dili. Mm.
<laughs>
<laughs> Seryoso lang. Bitaw no? Tama po no?
Eh, kada ko yun mga bips kanang sa tinuod ang bips.
Oo. Oh, ni reply sa dulo. <laughs>
Ay, oh, oh.
Wala na, wala na. So, oh, sige.
Oh, nya, oh, nya, do. Basig nga na ba no niya?
<laughs> Sige nga, no?
Pwede naman ba sabot-sabot?
Wa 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 nagpalibak ba ni hindi.
Hmm. Pwede naman ba sabot-sabot nga babes?
<laughs>
Kanang na ako'y sikretong ingon nimo ba?
Oo.
Nang oh, love ko nimo babes.
Ano ko gina.
Ana ba no? Love ko nimo babes. So kung naigugma ang babae sa imuha, dawaton niya bisag bisag unsa ka.
Oo. Mm, tumpag daw ato gid no.
Oo, sa imuha.
Oo.
Mudawat magin ang uban ubang babae gani o ubang lalaki nga nahigugma lang siya sa gwapa nga babae, unya kalihot ay gwakwak.
Mm. Oo. Ay ay, oo, bitaw no.
No? Oh, dawaton, dawaton na ko na bisag kalihot ka gwakwak, importante love ta ka.
Oo, daw. Mm. Mao gana ingon nga mao na nga sa pulong nga love is blind, no.
Oh, love is blind. No? Ang gugma buta gyud, no?
Oo. Buta gid no.
Oo, oh, wala man gingon to ang gugma libat. No?
<laughs> Mao mao lang.
So ang gugma buta, oh, no?
Oo, no, tama.
Okay, ang gugma libat.
Oo.
Ah, uh, mura kag upat ng pananaw ni mana, oh.
Upat, upat na tanan, upat na, upat na.
So balik ta mga idol. Ah, idol, ah, kanang imong edad nga thirty-seven, no?
Oh, balik ta.
So kung kursunadan jud ka magminyo, no?
Oo.
Ah, dili mi mo pugong nimo pero ang advice lang namo sa imo ha. Kung pure man kang ulitaw, ay pangitag single mom.
Mm. Ayo pa sino tama.
Pangita pud ka ng medyo kuan po ba? Nang dili si kanhan ba?
Dili si kanan. Oh, dili na ingon nga oo.
O kumbaga sa sakyanan surplus ba? Kay kana mga single mom mag surplus na magulang tawag na, no?
Mm, surplus, no?
Oh, surplus, oh. So, pero kung oh, idol, ah, isin ang isin ang isin ang imong ang single mom nga direct nga sa among kuan sa sa i-message i-message mo ang single mom.
Pero kung mahigugmaay kung silang duwa, no? Mm. Oh, message karon. Oh, i-comment down below. Comment down below.
Oh, ipa-comment, ipa-comment oh picture nya atong tan-awon kung uh, kung gwapa bisan pag oh oh kung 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 gwapa <laughs> lahi to kung gwapa ah, walay problema bisag sikanhan, no?
Pwede man ay oh, i-comment diya, no. Oo, picture niyo. Ayo tong buot, ayo to ay kay murag kulalahi naman ang uot o luag. <laughs> Oh. Ah, okay problema.
O basta basta itsuraan.
Basta itsuraan lang.
Oh.
Oh.
Pero imong itsura idol mo ma, ma gwapo man ka ma idol.
Okay man, oh. Gwapo, puti, puti, oh.
Oh, maka makadali pa maka brand new.
Puti, oh. Oh, brand new, puti, oh.
No, brand new.
Tisoy, tisoy.
Oh, tisoy ba oh?
Mistiso.
Oh, misi misi sa manok ihas.
<laughs>
So, ana oh.
So, unsa may kung conclude kang ginato ani?
So, pero kung ani na idol ha, wala, wala ko nag-ingon sa imo nga ayaw pag ayaw pag single mom.
Uh, advice gyud na ah, sige. Oh.
Ah, kuan na kining buhata uh, unsa sunda ang sunda ang pitik sa imong kasing-kasing.
Unsay sundan.
Diba?
Wow, oo.
Tungod kay kung kung wala man kay swerte sa kung wala man kay swerte sa mga sa mga single, dito jud ka sa mga single mom swerte.
Mm. Mm.
Sunda kung kung naghigugma gini mo ng kanang bayhana bisag bisag naa na ginansya, no?
Oh. Oh, <laughs> ginansya, oh, ginansya naman, oh.
Ginansyado naman siya. Pero ang pero sa oh, pero pero wala nang problema kay sa sunod iyahan na bitaw.
Nakatilaw na ba ka? Nakatilaw na. Hmm.
O iyahan na bitaw.
Iyan bitaw ano, oo.
Ay importante dawat niya ang dawat niya ang anak sa iyang kwan, iyang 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 o siyang maasawa kung kung asawa niya.
Oh, saya siya asawa. Saya saya maasawa. Mm.
So ingana na lang mga ka-idol.
Okay.
Uh, sunda ang pinitik sa imong kasing-kasing.
Sunda ay imong pitik sa imong dughan.
Oh. Kung kung naa kay gitago, <laughs> kung na kung naa kay gitago, isulti, isikreto ug sulti o sa imong partner.
Sunda. Oh. Is, sekreto lang, sekreto lang. Oh, wala man wala man na ikuan gyud nga kung iistorya niya.
Oh, oh. Pero hope so, hope so idol nga dili to mao tong among na ingon na nga basig.
Oh.
Piso.
Pero possible bro, kasi kay kay ni edad na siya thirty-seven, possible nga basi pisot po siya, no.
Possible ba kay Oh. Oh. Kasi <laughs> hadlok man, no. Hadlok makita ba, no?
<laughs>
Okay. Basig pagkuan niya ba niya England na kay siya niya. Mao na gid sure na gid siya niya.
Pero nag wa ko kabalo sa history gini ni si atong atong uh, letter sender.
Oh, basig. Mm.
Pero basig unsay history po na ni sa sa edad thirty-seven mo.
Oo. Mm.
Pero nganong wa magyud naglawtay siya, no?
Oh, wala nilahutay.
Posible jud kaayo.
Pero kining naong nga butan man po ni. Dili makakamali idol tanaw.
Buta, no. Mura mura Diyos nun, Diyos nun.
Oo.
Diyos
Kuan man siya. Oh. Just nun. Oo.
Diyos nun ang naong, oh.
Dili ba ni manabakuay ni?
<laughs>
<laughs> Di man? Oh. <laughs> Okay.
Murag dili murag sa una guro sa una.
Oh.
Murag bago na siguro ni.
Di. Oh, okay man, okay man, oh, okay man yung lips, di man lagom.
Mayo na may lips, oh, okay na, okay. <laughs>
Na may lagom mong lips nga dili pud man nabako.
Oh, beto, oh, beto ako.
So sa kuan na siya sa sa rasa ba?
Mm.
May ang mga manok na yung mga manok.
Oo, tama. Oh, so oh.
Oh, may mga mistiso, manok ihas, mga anak. Siguro na.
<laughs>
<laughs> Mga mistiso kuan ba no anak siguro.
Oh, ana ala siguro ano, no?
Oo.
Oh.
Kay tisoy man.
Tisoy tisoy siya. So ang ato ang atong tambag yun is eh, kuan lang, ah, sunda imong pagbati, sunda imong pinitik sa imong kasing-kasing.
So wala lang idol oh. Oo. Sunda ang pinitik sa imong kasing-kasing. So mo na mga idol ha.
Oo.
So kung uh, kung kinsa tong aduna pa mag, mag gusto magpatambag, comment lang mo sa among comment section.
Ah. Oh.
Basahon na mo na og among solbaron ang inyong mga problema.
Ano problema?
Problema sa kinabuhi, problema sa pag-ibig.
Hmm. Financial, financial.
Oh, ah, pinansan apil.
Pila lang po financial. Oo.
Oh, labaw sa tanan kung aduna mo problema sa Pangginoo, apil na tanan tungod kay ang mao na pinakaimportante sa tanan.
Okay.
Unsay mga bulawanong pulong karon nimo, Idol Dodz?
Pwede, pwede ikaw na lang.
Bulawanong pulong. <laughs> Ha?
<laughs> Ikaw na lang, ikaw na lang.
Ah, bulawanong pulong?
Oh, wala nang pulong.
Oh, sige, ano na lang.
Ah. Ah.
Ah, mga bulawanong pulong karon og katong mga kanang kasabihan, mga kasabihan na lang.
Oh, sige, sige.
Ah, <clears throat> kung naa kay tanom, naa kay anihon.
Mm. Oh, oh, oh.
So, kung naa kay tanom, naa kay anihon.
Mm.
Be sure lang na kung kanang imong gitanom, alagayin na kay basig iba ang muani.
Oh. Murag nahihugot ka ba?
Idol ha, oh, idol ha.
Oh, murag idol, idol.
Bantay na, basig mao niabot ka ng tuig, basig mao nang niabot ka ng idara idol nga ka na minyo. Basig na na kay gitanom, wala nimo alagay. Iba ang nag-ani. So, di ba?
Ah, okay, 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 idol, okay, idol.
Oh, God. Okay, salamat kay mga idol.
Uh, so,
Ah, uh, once again, ako si Idol Wilson sa Idol Dodz T V.
and I'm an Idol James from Idol Dodz.
Oh. Yes.
So, for now, this is time to cut our video.
Yes, Idol.
Bye-bye.
Bye-bye.